Bakit po ba parang worried na worried po yung mga Duterte at kanilang mga kaalyado dito po sa pagkakatalaga kay Secretary Boying Remulla bilang bagong ombudsman? Kasi po, ang konteksto, yung mga kaalyado po ng mga Duterte talaga pong kumilos para hindi po siya matuloy sa ombudsman. Kabilang na po rito ay sina Senator Imee and of course, ang mga nagki-criticize din po, ito sina Senator Marcoleta. Bakit po ba? Ano po ba ang dapat ikatakot ng mga Duterte dito?
Dahil isa nga sa pangunahing objective kung bakit in-appoint si Boying na nakakagulat. Ha? No? Ha?
Sobra.
Sobrang nakakagulat.
Sobra.
So sobrang out of left field.
Ay
<laughs> Wala nag-expect.
Oo. Oo.
para tugisin yung mga kaaway ng gobyerno, kalaban ng presidente. Kaya medyo yung iba dyan nanginginig na. Lalo na kung plunder yung kaso.
Oo nga, yun nga. Yun ang gusto kong puntahan. No? Kasi yung sa impeachment, wala nangyari. Hindi pa natin alam kung ano yung magiging desisyon ng Korte Suprema doon sa motion for reconsideration. Pero baka ito yung paraan para ma-nail itong si Sara Duterte.
Tama. Lalo na na medyo hindi ganun kalinaw yung ICI, jogging in place, at yung Blue Ribbon sa Senado ay mukhang ititiklop na, no?
Yeah, hindi.
At yung TRICOM sa Senado, sa Kongreso ay matagal na nakatiklop. So the ombudsman at present will play a very critical role. Dahil yung ibang mga kwan ay nawala eh. Yung impeachment ay nawala. Yung Blue Ribbon ay nawala. Yung TRICOM ay nawala. At yung ICI ay hindi ko alam kung nasaan.
Closed door eh. Bawal i-publicize. Hindi, pero ito yung challenge kay Ombudsman Boying Remulla. Okay, tugisin itong si Sara Duterte. Pero dapat panagutin din itong mga may kagagawan dito sa flood control corruption.
Of course, of course.
Dahil magmumukha itong selective. Magmumukha talagang ginamit siyang political and legal attack dog ng Marcos administration.
Yes. Yes.
And that would be unfair at all levels.
Mawawalan siya. Mawawalan siya ng credibility.
Yes.
This early.
Oh.
Yung pagtugi sa mga Duterte, kung maipapackage o lalabas na ito ay part and parcel ng pag-address dito sa malaking issue ng flood control, tingin ko, ano yon, that will be accepted. Kasi ang hinihintay lang naman, magkaroon talaga ng malinaw na hakbang para mapanagot itong mga may sala dito. Pero tama si Edu, kung klarong-klaro na tinutugis mo lang itong mga to at pinoprotektahan mo lahat ng iba, eh, Kagad-agad, whatever political credibility you have as a newly appointed holder of a constitutional office, eh madaling mag-dissipate. At tingin ko naman, ayaw din naman niyang mangyari yon. So, tingin ko magiging very deliberate yan dun sa first steps na gagawin. Dahil
Kailangan malaking isda agad. Malalaking isda. Ito kasi isang problema. Pwedeng isang sangay lang yung pinag-uusapan natin, di ba? Pinag-uusapan natin dito yung magiging kilos sa isang ahensya, ombudsman, powerful as it is. Pero for instance, kunwari, magpatanggal yan ng senador o isang house member. Mangyayari ba yon? Di ba? Yan ang nangyari before, di ba? Kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. So, pinatanggal yung isang senador.
Kung criminal case, pwede ka magpatanggal ng senador o kongresista. Yun yung uri ng kaso.
Dalawa kasi ang jurisdiction ng ombudsman eh. Isa, over criminal cases, they can file through yung Office of the Special Prosecutor ng appropriate case sa Sandiganbayan kung corruption yan.
Yes.
At the same time, merong administrative jurisdiction ng ombudsman na on their own, they can suspend, remove from office mga public officials.
Administrative. Yes.
Although under the ombudsman law, nag-carve out ng exception <laughs> for impeachable officers, members of Congress, tsaka members ng judiciary.
Congressman and Senate.
Okay, yun yung ano dyan, mga senador, congressman, huwes, tsaka yung mga impeachable officers. Pero meron pa rin silang power under the ombudsman law na i-direct yung appropriate office na kapag meron kaming judgment dito, tanggalin nyo, i-implement nyo yung aming desisyon. At yun ang ginawa ni Ombudsman Conchita Carpio Morales. In-address yung order to then Senate President Koko Pimentel na
Pero hindi. Ano.
theoretically, the Senate could have acted. Diba? They could have acted on their own level, responding dun sa pinakitang findings ng ombudsman na may, <laughs> di ba? Ano pa yun eh, tungkol pa sa mga malversation of funds nung congressman pa si Senator Joel Villanueva. And they could have actually expelled him. Pero they chose not to. Pero yung criminal case, umandar sa Sandiganbayan at sa aking pagkakaalam, mga ngayon, pending yun.
Yeah.
Pero like many things na napupunta sa Sandiganbayan, eh medyo taon nang inaabot.
Active.
So,
Yeah. Pero pwedeng, di ba Barry, pwede niyang i-assume yung as an ombudsman yung mga kaso sa Sandiganbayan.
Pwede on the administrative level, and then on the prosecutorial level, siyempre, you can move before the Sandiganbayan for yung quicker resolution ng mga kasong ito.
Yes.
Kasi that's always option naman yun eh, sa prosecution eh.
Yeah.
<laughs> Diba na yung mga kasong matagal nang nandyan, di ba, paandarin.
Because all Yeah.
Oo.
Because all power to the ombudsman. 'Di ba? All power to kung alam mong gamitin.
Yeah, napakalawak actually.
Kung alam mong gamitin, 'di ba?
Totoo.
Mm.
Actually, even yung impeachable officers, kahit na outside yung administrative jurisdiction ng ombudsman, may specific power na binibigay sa kanila to initiate the investigation of an impeachable officer and based on yung finding, to recommend yung filing ng isang impeachment complaint.
Yes.
So they could do the, pwede nilang gawin niya. So, example lang, hindi ako nagsisingle out. Si VP Sara Duterte bilang isang <laughs> impeachable officer, inimbestigahan.
Hmm.
Lumabas na meron pala talagang mga ginawa na impeachable. Pwede nilang i-file yon before the House of Representatives who can then choose to support it with a one-third vote.
Yes. Yes. Yes.
So, nasa ano yon?
Or
Nasa mandate ng ombudsman yon.
Actually, Attorney Barry, nag-single out ka, eh.
Hindi, para hindi naman nag-single out, pwede ba isa pa example? Pwede ba kunwari isang miyembro ng Commission on Audit na meron palang ano,
Pwede.
Pwede rin.
Pwede. Pwede rin.
pagkakasabit
Mm.
Pwede rin.
sa mga kontraktor. Pwede yun, di ba?
Ang galing naman ng example mo.
Pwede rin.
Hindi, ano lang siya, parang hypothetical lang. Wala man ako naisip na hypothetical.
Hypothetical.
Oo, para lang hindi ma-single out.
Oh, para lang ano. Kawawa naman si VP Sara, sinisingle out niya eh.
Lalo na 'pag siya'y unhinged.
Nakakalimutan na nga yung pagmumura niya tsaka pagsalampak sa sahig eh.
Toxic.
Eh talaga oh.
<laughs>
Pinapaalala niyo pa.
Eh, alam mo naman 'di tayo madaling makalimot. Wala naman tayong selective amnesia.
<laughs>
Hindi, pero dito, yun nga, in terms of optics and earning the credibility that the office needs, no? Ano mga sample ba yung dapat ipakita niya?
Ay, dapat up and running siya, 'no? Up and running siya, hindi 'to pwedeng slow burn, 'no? Lahat ng mata nakatingin sa kanya. Lalo na kung mawawala yung Blue Ribbon. No, investigations. So, up and running siya. It cannot be slow burn. It has to be dramatic. It has to be compelling. It has to be decisive. No?
Or else, sasabog yan hindi lang sa mukha ng ombudsman, kundi sa mukha ng presidente.
Ayun.
In fact, yung isang pwedeng seriously explore ng ombudsman ay yung pagko-conduct talaga ng mga public hearings. Yun kasi yung malaking criticism on ICI. So as much as it's feasible, they can choose to conduct public hearings, which actually pasok sa mandate nila to publicize <laughs> matters of public concern. Pasok yan specifically doon sa powers ng ombudsman under Section 15. So, ang ano lang, eh, dapat with due prudence. So, ibig sabihin, on their, depending sa kanilang judgment, they could actually take that step. And sa tingin ko, malaking boost sa credibility yon <laughs> ng ombudsman. Kung yung ICI, eh, consistently ang tigas ng ulo at ayaw talaga magbigay kahit ano, and then here comes the ombudsman na we're going to conduct public hearings on certain matters, malaking ano yon, malaking immediate boost sa support na pwede nilang makuha. Dahil yan talaga ang tutok ng madaming tao ngayon, galit na galit dito sa flood control.
Yes. <clears throat> At malaking tulong yan sa presidente, sa principal.
Oo.
Hindi, pero dito dapat walang sinuhin yung ombudsman. Kahit gaano kalapit sa presidente para mas maging credible yung kanyang ikikilos. Sino raw ba yung papalit dito kay Boying Remulla sa DOJ? For some reason, may mga nagtatanong kung si Claire Castro ba raw.
Hindi.
At this point, speculative yan eh. No?
Hindi.
Actually, minessage ko rin siya kanina. Sabi niya, haha.
<chuckles> Ang papalit sa kanya ay hawak pa rin ni Boying. Dahil kinakailangan niya ang coordination with the DOJ. So hindi niya pwedeng bitawan yan. Hindi niya pwedeng bitawan. So, most probably, ang ilalagay niya dyan ay tao niya.
Like,
Either USEC niya ngayon.
Usec. Usec.
Dahil he cannot afford to lose the DOJ sa kanyang gagawing mga investigasyon sa ombudsman.
Kumbaga 1-2 punch ang kailangan dito. Hindi pwede mawala yung isa.
Tsaka kasi legally, ang hawak lang directly ng ombudsman na magiging case just dyan through the Office of the Special Prosecutor na ipapile sa Sandiganbayan, yung mga may kinalaman sa abuse of public office. So, dyan papasok yung mga 3019, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Plunder, and Republic Act 6713, yung Code of Conduct and Ethical Standards, etc. Pero conceivable kasi na pwedeng may mga ibang kaso na gusto mong i-file, like grave threats, for example. <laughs> Again, hindi ako nagsisingle out, ha? Nagbibigay lang ako ng example.
Bakit specific na naman ang mga example?
<laughs> Grave threats.
Hindi siya nasisira.
Na Na kailangan mong idaan sa regular prosecution service, yung NPS, which is under the DOJ. So tama si hindi surprising na tama si Sen Edu na kailangan talaga may mga certain legal options, legal pathways na dadaan pa rin through the Department of Justice.
DOJ.
So obviously kailangan niya ng maayos na <laughs> kakampi doon.
Tao niya. Tao niya.
<laughs> Oo, tao niya, tao niya.